Aso yan.
Ah, wala po yung mga ka-idol, ayan oh. Yung aso tumawid, galing doon sa may dulo na yon. Ayan, lumalangoy po siya oh. Yan oh. Ang layo ng kanyang ano, nilangoy. Pero matibay oh.
Ano, ano ka, pinaglinis ng tubig?
Yan oh. Kayang-kaya niyang langoyin. Ano?
Ano?
Oh, yan. Lumilingoy siya pag sinisitsitan.
Tapos na, pag nalukan sa asigipin, ng baho niya.
Tibay din mga alay, no? Di, di siya mangangalay, no? Di siguro lagi niya yung ginagawa yan dyan. No?
Malamang, siguro yan.
Kasi nakakapunta siya doon eh.
Ah, pwede naman siya maglakad muna ron, no?
Bagay, oo.
Lakad muna, bago pumunta.
Yun, no?
Ayun sila sila.
Doon siya galing, oh, sa may bangka na yun, no?
Tangina, ano? Sinalubong niya yung agos, oh.
Oh? Malayo na rin.
Pasak
Yan, oh.
Panis.
Diretso siya doon sa may, ano, palengke.
Babalik niya ata.
Ayan, oh, pupunta yan ng palengke yan. Oh. Malakas din ang loob niya. Malalim na rin yan dyan.
Solo mission eh. <laughs>
<laughs> Tingnan natin kung makakarating siya dun sa may, ano, sa may dulo, sa may palengke. Nasaan na? Wala. Ayun, no?
Pagtitignan pa yata siya ng ano.
Tibay din, di siya napapagod. Dapat pumunta muna siya doon, no?
Oo, oh, para yung agos hindi niya sinasalubong, no?
Di, di sa may tuyo ba?
Yung ibon, oh, kulay ano.
Yan, brown. Doon, lalaki ng ibon dyan. Sa may tapat ng palengke na yan. Parang mga manok na.
Tayo niya yata yung aso. Oo, oh, tangin na, pinano siya nung ano, ibon. Ganito lang kasi yan.
<laughs> Ah, din sa kabila tatawid. Sa may dulo.
Ang bilis lang, no? Yung aso, napagod, no?
Kung doon siya sa loob to, dumaan. Tapos doon na lang siya tumawid.
Tangin na, nag-hunt siya, no?
<laughs> Oh, wala. Wala dito.
Makain, puro basura. Balik ako sa palengke.
Matibay din pala yan.
Pero kung bakawan yan, no?
Oo.
Kung mangroves yan, ang ganda niyan. May mga ano pa yan, talangka. Eh, puki na na, puro basura eh.
Oh, oh, halos na gitna, nakagitna na po siya
Puta. Walang talangka, tarantado lang.
Tarantado yung mga yun ang bundok ko eh.
magtawid, oh. Lumangoy. Yung aso.
Yan ang basura.
Yun o.
Tibay ng aso.
Mga
Hindi nahirapan maglangoy.
Yan ang tanong namin.
Senior eh, no? Bahay pa naman niya ang Cavite. May Biñan City nga dyan.
Ayun, malapit na.
Ang layo nila, oh.
<clears throat> Layo na. Baka takot siya doon kasi awayin siya ng aso na iba.
<laughs>
<laughs>
Panatag siya.
Kaya tumawid eh. Ay, dyan sa ilog dumaan.
Nakawain niyo ako kasi dito. Hindi ka lang dadaan. <laughs>
Tao, di kayang languyan, punta yan doon.
Kaya yan, kaso nababahuan. Yung mga
Ay, yung mga,
Gagawa ng ibang paraan para ano, no?
bata, mga rugby boy, kaya-kaya yan.
mga swim, ano na, no? Sanay na.
Dati nga eh, sa amin, tangin na, ang lakas pa ng agos, tinatawid namin eh. Ako eh, may sakit na eh, nakakainom ng tubig eh.
Hinintay pa nga namin umulan.
<laughs> Ayun na, oh. Malapit na siya, oh.
Pasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Yan ang tanong namin. Tunay ka bang isa sa amin?
Ay, andyan na siya, malapit na po sa may palengke na yon. Ah, di na maabot nitong camera ko. Pero doon talagang punta niya mga ka-idol. Yeah.